John Mel Morales and Brother Ernest De Vera. Ayan, purihin ang ating Panginoon, purihin ang Diyos na buhay. Salamat sa ating Panginoon. Ito po ang oras ng uh, pagbabahagi, pag-share uh, ng mga biyaya at pagpapala. Siyempre sa mag-asawang Brother June, ayan, magandang gabi po sa inyo. <laughs> At uh, salamat sa ating Yahweh El Shaddai sa araw pong ito na itinakda ng Panginoon bawat sa bawat isa sa atin upang tayo ay umawit, sumamba, magpasalamat at uh, magbalik papuri sa ating Panginoon sa kanyang napakagandang kalooban sa bawat isa sa atin. Amen ba?
Amen.
Ayan. Bago tayo magpatuloy, pumalakpak tayo muli ng malakas sa ating Panginoon. Yung palakpak na na hindi nahihiya, sumisigaw! Amen and amen. Kaya naman sa mga oras na to, tatawagin na natin ang mga magpapatotoo, magbabahagi ng uh, biyaya at pagpapala ng ating Panginoon na hindi matapos-tapos na pagbuhos ng biyaya ng Diyos sa ating lahat. Amen ba? Sino po ang naniniwala dito na hindi matatapos ang biyaya ng Diyos sa ating lahat?
Amen.
Taas ang kamay. Palakpakan ng malakas ang ating Panginoon. Purihin, purihin ang Diyos. Kaya naman sa mga oras na to, sino po ang mauuna na magbabahagi ng kanyang napakagandang karanasan sa presensya ng ating Panginoon? Nag-uusap na yung mag-asawa, sino sa atin mauuna? Sabi niya gano'n. <laughs> Sabi ni Brother June, ladies first. <laughs> So alam mo na, sister. Ayan, iniisip niya, sabi niya. Oo, nagpa-flashback, sabi niya. Nag-rewind siya, sabi niya, ano nga ba yung mga madami? Pagtayo mo do, sister, lalabas lahat yung mga ipapatotoo, maniwala ka sa akin. Ididikta ng Diyos sa iyo lahat ng biyaya at pagpapala. <laughs> Nahawakan niya yung dibdib niya. Oh. <laughs> Sabi niya, huwag kang kabahan. Kaya ko to. <laughs> Ayan na. Palakpakan natin ang ating Panginoon.
Ah, magandang gabi po, ah, Yahweh El Shaddai, syempre, una sa lahat. Magandang gabi po, ah, Brother Mike at sa inyo pong buong pamilya. Magandang gabi po sa lahat na nakikinig at sa mga kasama namin dito, ang brothers and sisters. Ah, napakarami po nating dapat ipagpasalamat sa Diyos. Yung pagising lang po natin sa umaga, yung malakas tayo, masigla. Ah, isa na pong biyaya sa Panginoon, mula sa Panginoon. Nung na-hospital po yung father ni Brother June, napakarami pong bagay na naparealize ang Panginoon sa amin. Pag dumating ka po kasi sa ospital, Parang naiiba na yung environment, parang iba yung surroundings. Wala pong pinakamasayang lugar sa na naranasan naming mag-asawa, kundi yung nasa gawain ng Panginoon. Kasi pag napunta ka po sa, for example, sa ospital, doon mo po marirealize na napaka-palad mo pala dahil meron kang magandang kalusugan, nagagawa mo lahat yung mga bagay na gusto mo, nakakain mo lahat yung gusto mo. So, na-appreciate mo yung kabutihan ng Panginoon. Kaya yun pa lang talagang pinagpapasalamat na namin mag-asawa. May lima kaming anak. Ah, mula pa noon, wala ko natandaan na ospital sila. Salamat po sa kalusugan na pinagkakaloob ng Panginoon. At yun nga po, yung napunta po kami dito sa gawain, ah, talaga pong, ito po yung sinasabi ko nung nakaraan ako nagpatotoo na napakasayang buhay, payapa, although ah, simpleng buhay pero napakapayapa at masaya po. Ngayon po, marami pong nangyayari sa buhay namin na ipinagpapasalamat po namin.
Amen.
Yung mga anak po namin na naisasama namin tuwing Martes at Sabado sa gawain, pinagpapasalamat po namin yun kasi hindi po lahat ng mga bata, mga anak natin na isasama po sa gawain. Pag po, pag po kompleto kami sa gawain, super blessed po kami at ang dami din pong nabibless dahil nakikita nila po na yung mga anak namin talagang lumaki na rin po sa gawain. At sobrang tuwang-tuwa pa rin po ako ngayon dahil yung dalawang binata nga po namin, naglilingkod na rin sa Panginoon kasama ni Brother June. Pag pinagmamasdan ko po sa kanila, lagi, po, lagi ko pong nasasabi, praise the Lord, hallelujah. Uh, unti-unti na pong uh, yung mga anak namin ay isa-isa na pong naglilingkod. Inaangkin ko po na lahat po ng mga anak namin ay inaalay po namin sa Panginoon na sila man po ay gagamitin ng Panginoon sa iba't ibang bagay. So salamat po, Panginoon. Maraming maraming salamat po. Sa iyo po ang lahat ng papurit, pagsambat, pagluwalhati. In Jesus' name.
Ayan, salamat sa Diyos. Talagang uh, ang Diyos po ay uh, nagbibigay, siya ang nagdidikta ng ating ibabahagi. At uh, totoo yun, ano, napaka pinagpalang pamilya pag tayo ay lahat, no, naglilingkod sa ating Panginoon mula sa ama, ama, sa ilaw ng tahanan, sa haligi ng tahanan ng ama, ang ilaw ng tahanan, ang ina, at sa mga uh, anak, sa mga supling na nadala sa gawain ng Panginoon, na ipakilala ang ating Panginoon. Isang napakalaking ano yun sa magulang. Una-una siyempre sa ating Panginoon, ano, pagpapuri, pasasalamat sa ating Panginoon. Pangalawa, yung mga pakiramdam ng magulang. Na sabi nga ni ate, ni Sister, eh, Tuwang-tuwa siya pag nakikita niyang ang kanyang mag-aama ay naandun naglilingkod sa ating Panginoon. At kanina nabanggit din niya na never pang na-ospital. Diba? Iyan ang isang uh, napakalaking biyaya. Bakit? Health is wealth, eh, di po ba? Kahit na sabihin na natin nakahiga ka sa salapi, sa pera, meron kang madudukot, pero yung sakit mo naman ay hindi gumagaling, mauubos din. Di po ba? Mapupunta rin niya sa mga pagbili ng gamot, pabalik-balik sa ospital, na hindi makita ang sakit. May mga ganyang ano to, di po ba? Pabalik-balik, ipapacheck up, pero yung sasabihin ng resulta, hindi makita. Pero ba't na-ospital, di ba? Parang uh, ang ating buhay, pag nakaayon sa ating Panginoon, ang Diyos ang gumagawa ng paraan, ang Diyos ang nagpapagaling, ang Diyos ang tumutugon, ang Diyos ang umaabot sa lahat ng ating pangangailangan. At kahit kailan, hindi kinakapos ang ating Panginoon sa pagtulong. Amen? Sa takdang panahon, minsan akala natin wala ang Diyos, hindi natin katabi, hindi natin kasama ang Diyos, hindi. Pag lalong naandyan ang mga pagsubok sa ating buhay, lalo po nating nararanasan ang pagsama ng ating Panginoon. Amen? Palakpakan natin po ng malakas na malakas ang ating Panginoon. Sa Diyos po talaga ang parangal at papuri, pasasalamat. At syempre, ayan, sino po ang nais pang sumunod sa pagbabahagi ng uh, kabutihan ng Diyos? Ang ganda ng ngiti ni Brother June, no? Ladies first, ako naman ang <laughs> susunod sa ni Brother June. It's my turn. Yan. Praise God. Hallelujah. Malakas na papuri sa ating Panginoon na si Yahweh El Shaddai. Magandang gabi, Brother June.
Salamat po, Brother Saldi, ang mga pinagpalang lingkod. Uh, sa mapagpalang gabi po sa ating dakilang Yahweh El Shaddai, sa ating minamahal na punong lingkod, Brother Mike C. Velarde at sa kanyang buong pamilya, at sa lahat po ng mga nakikinig sa iba't ibang dako ng Pilipinas at ng buong mundo, at sa ating mga ka-brothers and sisters po na nandito, kasamahan po natin sa pagsasamba at pagpupuri sa ating Panginoon. Mapagpalang gabi po. Ang nais ko lamang pong ibahagi ay kung ano po yung pagkakaiba ng buhay namin noon sa buhay namin ngayon. Dati po ay isa po akong adik. Hindi po sa drugs, hindi po sa sugal o sa anumang bisyo. Adik po ako sa pagninegosyo. Kahit ano pong negosyo pinapasok ko para lang matupad yung pangarap kong yumaman agad, maging milyonaryo.
Ang buhay po namin noon, wala po kaming ginawa kundi mag-business, magnegosyo, araw-araw, no? Magmula gabi hanggang kinabukasan. Subalit sa dami ng pera namin, hindi naging masaya ang aming buhay dahil hindi po namin magawa yung mga gusto naming gawin, katulad ng pamamasyal, yung mga anak namin. Wala po kami ginawa kundi puro hanap buhay. Dahil po doon, unti-unti kami napalayo kay Lord at marami pong nagyayaya sa amin sa gawain ni Yahweh El Shaddai. Lagi namin dinadahilan, busy po kami. At dahil po doon, tinanggal ni Lord lahat ng aming kabisihan. Lahat ng negosyo namin tinanggal. Kaya wala na naging hadlang sa paglapit namin sa Panginoon. So, doon namin naranasan yung sobrang hirap. No? Biro mo, ang ulam mo gabi-gabi, bangus, fried chicken, tilapia, no? Yun po yung mga chichirya po na tigpipiso. Araw-araw po yun, isang balot po yun lagi. Kasya na po sa amin yung isang balot na yun na twenty pesos pa po noon. Ano na po yun, piyesta na sa amin yun. Meron kami isang kamatis, masaya na kami. Mula po nung naranasan namin po ang umatin po sa gawain ng ating Panginoon, naranasan namin yung kapahingahan, physically, spiritually. No? At doon naman po unti-unting binago ng Diyos ang aming buhay. Nung napahinga ang aming physical na katawan, ang aming spir-, ah, ang aming spirito, narinig namin lahat ng pangaral ni Brother Mike. Nung, nung pare, ano po kami, sabay po kami tinawag ni Yahweh Shaddai, kami mag-asawa po. Ano po yun, two thousand four Walk of Faith. Kaya sabay din po kami pinagpala ng Panginoon. Lahat ng pinapangaral ni Brother Mike, pinakikinggan naming maigi at sinusunod namin lahat ng sinasabi niya. Unti-unti naranasan namin yung pagbabago, unti-unti gumagaan ng aming buhay, no? Yung fried chicken at saka yung mga tilapia noon na mga tigpipiso, unti-unti nagiging totoo na. <laughs> Naging totoong fried chicken na, ano. Tapos wala kaming ginawa kundi umatin ng umatin ng umatin ng gawain.
Lord, sabi ko, ang pangarap ko po, madala ko ang buong pamilya ko sa gawain ng Panginoon. Alam niyo po, pag nag-desire ka pala nun, kahit wala kang sasakyan, bibigyan ka ni Lord ng sasakyan.
Amen.
Ang dami pong nagpapahiram sa amin ng sasakyan.
Praise the Lord.
Nakikiusap pa sila. Brother Jun, gamitin mo naman yung sasakyan namin kasi baka masira.
No.
Kung sila, sister, wala po kasi kami panggasolina.
Darling, two minutes. I just finished this one.
Huwag ka mag-alala, full tank yun.
Okay.
<laughs> Kaya lagi ko po, lagi po namin nadadala ang aming pamilya.
You
Every Tuesday and Saturday po. Pag nag-desire ka pala kay Lord, no, hinanap mo sa Kanya ang kaligayahan.
Right. What am I getting out in?
Sabi nga, di ba? Sa Diyos mo hanapin ang kaligayahan at ang pangarap mo'y iyong makakamtan. Nung ako po'y businessman, wala akong pinangarap kundi yumaman. Subalit, nung naranasan ko ang kapangyarihan ng salita ng Diyos, nag-twist po yung pangarap ko.
Oh, I know it. Yes.
Naging pangarap ko na maging choir, maging preacher, no? Naiingit ako sa mga nag-E M C, ang gagahat yan. Maging yung pagpipreach po, nagpipreach po ako hindi sa pulpito, kundi sa kwarto. <laughs> Ang mga attenders ko po, yung misis ko, yung sister wife ko, yung mga anak ko. Lalo na nung pandemic, gabi-gabi po kami. Buti na lang po, uh, nung tinawag, nung narinig ko si Brother Mike, lahat ng mga topic niya nililista ko. <laughs> Lahat ng mga seven ganito, mga pitong paraan, mga ganon. Sinusulat ko po lahat at inulit-ulit ko binabasa. Kaya, binigyan ako ni Lord ng pagkakataon noon na gabi-gabi makagawa po ako ng mga topic, no? Hindi ko akala ko doon magpi-preacher ako. Hindi ko po, po alam na sa mga sa pamilya ko po pala gagamitin po 'yon sa mga anak ko hanggang sa unti-unting nabuo yung kanilang pananampalataya sa Panginoon. Natuto po silang umasa sa Diyos, tinuruan ko po silang manalangin. Alam niyo po mga kapatid, every twelve noon, three P M, six P M, hanggang twelve midnight, nagsasalmo po kami. Kahit po busy-busy kami, pagdating ng twelve noon, magpe-pray na po kami ng salmo. At hindi po umaalis yung mga anak ko nang hindi pa po nagpapapray over sa aming mag-asawa. So, pag nag-desire ka pala, hinanap mo ang kaligayahan sa Panginoon, babaguhin ng Diyos ang buhay mo.
Amen.
Kaya mga kapatid, ini-encourage ko po lahat ng inaabot ng tinig na ito, lumapit na tayo sa Panginoon. Huwag niyo nang hintayin pa yung naranasan kong pinalo ako ng Diyos. No? Katatanggi ko, katatanggi ko, katatanggi ko sa mga panawagan ng Panginoon.
Ngayon ko natuklasan, napakasarap palang mabuhay kasama si Yahweh El Shaddai. To God be the glory.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Ayan, praise the Lord. Salamat, Brother June. Salamat sa ating Panginoon. Talagang ang kabutihan ng Diyos. Ano, nararamdaman ko yung patotoo ni Brother June na kung papaano nga naranasan ko rin po yan, mag-ulam ng bangus. <laughs> Pero enjoy na enjoy po ako dyan. <laughs> Paborito ko yan eh. <laughs> Yung sinasabi niyang mga chichirya, no? Sasawsaw sa suka, aba, eh, perfect yan sa mga maiinit na kanin, di po ba? Alam niyo yung mga ganong parte ng buhay natin, minsan talaga ipinararanas. Bakit? Kasi marami tayong dapat ipagpasalamat sa Diyos. Kahit na yung ganong ulam lang, dapat pa rin ipagpasalamat sa Diyos. Kung minsan bubuksan natin yung mata natin sa paligid natin, makakita tayo ng mga taong natutulog sa kalsada, walang bahay. Ang itsura po nila. Di po ba? Minsan sabi ko nga, Lord, ang dami kong reklamo, ang dami kong tanong. Samantalang itong mga taong ito nakaupo sa lupa, nakangiti, masaya. Parang sabi ko, anong hinahanap ko? Di ba? Marami tayong hinahanap sa ating buhay, pero ang Diyos po talaga, pag dumating sa buhay natin, ang dami niyang binabago sa buhay natin. Di po ba?
Amen.
Nung bata-bata tayo, yung mga katwiran natin, puro baluktot eh, di po ba? Lahat ng katwiran ng Diyos, tatapatan natin na kabaluktutan yun. Kakatwiranan natin ng mali. Pero ngayon, salamat sa Diyos, ipinauunawa ng Panginoon sa ating pagdalo, sa ating pakikinig, ipinamamalas ng Diyos yung himala sa ating mga buhay. At nararanasan natin yon, mga kapatid, di ba? Ang salita ng Diyos, yan ang nagpapalakas sa atin. Eh, nung araw, hindi ko pinapansin yan eh. Hindi rin ako nakikinig. Kakanta, tatanungin ko, kamusta kanta ko? Maganda ba? Sabi ko, wow. <laughs> Ganun talaga. Alam nyo, hiyang-hiya ako nung ma, ano yun eh, nung ma-realize ko. Sabi ko, oo nga, nakakahiya. Tatanungin kung magaling kumanta, bakit? Pagalingan ba to? Hindi. Ang pag-awit sa Panginoon, pag naramdaman nyo, mga kapatid, ibibigay mo talaga yung the best eh.
Amen.
Kasi pagbalik nun, yung mga bagay na hindi mo nararanasan sa kalooban mo, kumakanta ka pero nang masaya, kung magjo-joyful ka, pero pumapatak ang luha mo.
Yes.
Sabi ko, bakit ganito? Lahat yun, pinapamalas at pinararanas ng Panginoon sa ating lahat.
Presence of God.
Bakit? Mahal na mahal tayo ng Panginoon. At once na sumunod tayo, sabi nga ni Brother June, nakinig tayo ng salita ng Diyos, na isabuhay natin ang salita ng Diyos, grabe ang biyaya at pagpapala ng Panginoon sa atin.
Amen, Lord.
Amen!
Amen.
Ayan, no. Huwag tayong malungkot, no? Dapat masaya magpuri sa Panginoon. Amen! <laughs> Praise
Amen.
Praise the Lord, napakaganda po ng mga buhay na patotoo ng ating mga kapatid. At sabi nga po ng uh, brother, sabi po niya sila daw noon ay may pera pero hindi sila masaya. At wala po silang panahon, may pera sila pero wala po silang panahon na pumunta sa simbahan, mag-attend ng gawain dahil busy nga po sila sa paghanap uh, ng pera, kanilang business. So yun po ang sabi ni brother, uh, dumating yung time na kinuha ng Panginoon lahat ng kanilang mga mga pinagkabisihan, kanilang business, at dumating yung time na na zero balance daw po sila. At doon po nila na natuklasan, doon po nila na naintindihan at naunawaan na nasa Diyos lamang po. Kung tayo po ay nasa Panginoon, unahin natin siya at isama po natin siya sa lahat ng ating mga ginagawa, sa ating mga uh, hanap buhay. Tiyak po na magkaroon po tayo ng kapayapaan sa ating puso. Napakaganda po ng uh, mga testimony ng mag-asawang ito. Salamat po sa Diyos. <clears throat> Marami po tayong natutunan. At uh, sabi po, naalala ko po noon nung nagpunta po ako ng Amorsolo, yung isang, isang ano, brother po natin, isang disciple, sabi po niya na, alam mo Sister Belen, pumunta kami dyan sa Makati Med. Mayroon daw po silang pinuntahan sa Makati Med, Penry Over. At uh, isang mayaman, sabi po niya, mayaman. Pero wala nang magawa yung pera. Kasi sabi, sabi ko, bakit, paano niyo po masabing mayaman, Brad? Sabi niya, uh, kaya ko nasabing mayaman dahil nasa private room siya. Mayroon siyang magandang tulugan, may aircon siya, may basta maganda daw yung ano. Pero yun nga po sabi niya, yung pera niya na milyon-milyon ay unti-unting naubos dahil sa pagpapagamot po sa kanya. So, yun po, sabi nga po, well, uh, health is wealth. At uh, kung salamat sa Diyos kung tayo po ay pinagkalooban ng Panginoon ng kalusugan, kalakasan, kumpleto ang ating senses. Bigyan po natin ng time ang Panginoon. Bigyan po natin siya ng time na sa isang linggo, isang beses lang po tayo na pumunta ng simbahan, mag-attend ng banal na misa, tumanggap ng Holy Communion at makinig ng kanyang salita. At um, Kung may gawain man, mag-attend din po ng gawain. Oo. So, ang Diyos po ay tutulungan po niya tayo na gumawa ng way. Sabi nga, kung, may, kung gusto may paraan, kung ayaw, ang daming nating dahilan. So, yun lang po mga kapatid. Salamat po at mga mga kahigalaan sa inyong panonood. Pagpalain po tayong lahat ng ating Diyos na buhay. Ano man po ang inyong mga kahilingan, dalangin ko kay Lord na naway tugunin din po. At ito po, nakikita po natin itong view. Napakaganda po ng view. Ito po ay uh, creation, uh, God's creation. At very, very nice po. Salamat sa Diyos. Kay buti-buti ng ating Panginoon. Binigyan niya po tayo ng uh, kapaligiran na maganda. Salamat po sa ating Diyos na buhay. At hanggang dito na lang po. Maraming marami pong salamat. God bless us all.